Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin ang Commission on Human Rights Department, C H R, pagsasabatas at batas na ang Social Indigent Pension. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell sa bagong video for update. Let's go! Pahayag ni C H R Executive Director, Attorney Jacqueline Ann de Guia, na tinatanggap ang pagsasabatas sa batas ng Social Pension for Indigent Seniors Act.
Mahigit isang dekada na ang lumipas mula nang maisabatas ang Republic Act, R A, nine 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 four o ang Expanded Senior Citizen Act of two thousand ten, na nag-uutos ng buwanang pamamahagi ng limandaan at ngayon itinaas sa one thousand piso mula noong pang January twenty twenty-four na subsidy para sa mga mahihirap na nakatatanda. Bumaba ang halaga ng limandaang social pension sa mga nakaraang taon, lalo na ngayong nahaharap tayo sa pagtaas ng presyo sa gitna ng six point four na porsyento na naitalang inflation rate sa bansa noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ang pandaigdigang pandemya ng COVID nineteen ay lalo pang naging vulnerable sa ating mga senior citizen, pagkamatay at komplikasyon.
Noong ikatatlumpu ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ang Republic Act, R A, nine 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 four o ang Social Pension for Indigent Seniors Act ay naging batas. Ipinagdiriwang ng Komisyon ng Mga Karapatang Pantao, C H R, ang mahalagang pagpapaunlad ng pambatasan na ito na nagtitiyak sa ating mga matatanda ng kanilang karapatan sa sapat na antas ng pamumuhay at pakikilahok.
Ang bagong batas ay magtataas ng pensyon ng mga kwalipikadong senior citizen sa one thousand. Bukod dito, pinapayagan din nito ang pagsasaayos ng halaga kada dalawang taon depende sa pangangailangan ng mga stakeholder at pag-aproba ng Department of Budget and Management. Makakatulong ito sa mga mahihirap na matatandang tao na mas makayanan ang mga pangunahing pangangailangan at ikabubuhay para sa kanilang kalusugan at kapakanan sa gitna ng hindi maiiwasang pagbabago sa ekonomiya. Bibigyan din ng tax incentives ang mga employer na kumukuha ng mga senior citizen na may kakayahan. Pinapataas nito ang kanilang pagkakataong makapagtrabaho at nakakatulong na tugunan ang diskriminasyon sa lugar ng trabaho sa kanilang pangkat ng edad. Obligasyon ng Estado na garantiya na ang lahat ng senior citizen sa bansa ay namumuhay ng marangal. Ang pagpasa ng batas na ito ay isang konkretong paraan upang bigyang puri ang mga kontribusyon ng mga matatanda sa ating lipunan. Ang pagpapagaan ng kanilang mga pinansyal na alalahanin ay nakakatulong upang gumaan ang kanilang praktikal na pang-araw-araw na buhay upang mas masiyahan sila sa kanilang mga advanced na taon.
Umaasa ang C H R sa mahusay, malinaw, at mabilis na pagpapatupad ng batas para sa agarang tulong sa ekonomiya ng lahat ng karapat-dapat na benepisyaryo.
Lalo na ang mga mahihirap na matatanda. Ang komisyon ay patuloy ding makikipagtulungan ng malapit sa mga kaugnay na tanggapan ng gobyerno sa pagtataguyod at pagsubaybay sa walang patid na paggamit ng mga karapatan ng mga matatanda. At sana naibigan niyo aking video tungkol sa social indigent pensioners na isinabatas na at natanggap na ang first semester na anim na libo na pensyon, bagamat may ilang lugar na di pa nakakatanggap at hintayin lang ang abiso ng inyong O P A sa D S W D o O S C A. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.